Kakain ako, guys. Ito ang Daniels. Ang pangalan namin. Kakain ako, Joha. Ano na? 26 days. Kain na ako. Ilan-ilan na yung mga tao sa Manar, guys, kasi 26 days na sa ng Ramadan. Yan. Ito na ako. Ito na ako. Ayan, guys. Uy, may araw pa. Thank you, Lord. Ay. Yan, guys, oh. Yung araw, dito ako daan. Hindi pa akyatan. Yan, dito ako dadaan. Yan. Ito lang ako sa gilid, guys. Kasi ito lang ako sa gilid. Kasi, ano, 26 days of Ramadan. Ayan. May ilang araw na hindi ako nakapag-video. Ayan. Ayan, oh. Malaki, malaki pang araw. Ayan. Kakain ako, guys. Ay, mga inday. Zay, kakain na ako, Zay. Ayan ang mga tubig, Zay. Ayan, Zay. Ayan. Dito lang ako sa gilid kasi, diba? Dito ako sa gilid. Ayan, antay ako dito na. Dito lang ako uupo. Ayan. Ayan, dito na naman ako, mga day. Ayan, ang ganda ng ano. Ang araw ay palubog na. Yes. Ang araw ay palubog na. Dito tayo. Upo tayo dito. Ito ako. Yan.
Ayan yung mall.
Yan ang araw.
So, nanak, papasyal tayo dito.
Soon, soon, Lord. In Jesus' name. Ayun sila mag-ano.
Palubog na ang araw. Dito lang ako guys. Kasi si Inday Shishi ay na ano. Dito lang ako. Diba?
أنا مش قادر. يحيى يحيى ومحمد شاهين محمد هيزعلني صح؟ أحسن ما كل حد يقول لنا جيلوا ده جيلوا ده، هما بيكونوا متأخرين.
Ayan. Meron akong ganito. Ayan. Yan. Almarai. Ayan. Almarai. Tapos, meron akong laban lang. Laban guys. Laban. Diba? Tapos dates. Ayan, may dates. Ayan. Fasting tayo ngayon mga bebe. So, yes, may tubig akits. Ayan, tubig yan, tubig yan. Tubig yan. Ayan. Ah, ang araw. Ayan, ang araw. Ang araw guys. Ayan. Mayroon tayong almarai. Ayan, may almarai yan. At saka ito ang laban. Oh, laban guys. Laban lang. Diba? Laban. Oh. Dito yon sa UAE na laban. Ayan. Ayan ang araw. Palubog na talaga. Hindi na lang. Dito na naman akits. Malamig. Hindi ako maghanda nga ako mamaya ng ano ko, talukbong ko kasi mainit na. Ah, sa talaga pa ako eh. Ay.
Labas natin pagkain natin. Ayan, may kanin tayo. Ayan. Ito, may sili. May sili pa kung konti, oh. Ayan, sarap yan. Wala ng araw. Lumubog na si Haring Araw. Diba? Dito lang tayo muna kasi di off si Inday Sheila. Dito lang ako. Jididit, jididit. Inday. Hindi pa nag-ano. Ay, may isda. <laughs> May isda doon ay. May isda, may isda. May isda ba? Yan. Anong oras na ba? 29. Malapit na. Diba? Malapit na. Yan. Ganda ng mga flowers, flowers din eh. Wala pa man kasi. Diba? Yan. Yan ang iba, oh. Ang iba mga dry ay pinutol nila. Hello mga bebe. Ayan. Dito na naman ako. Bumalik na naman ako sa paborito kong spot. Sana maganda doon sana, oh, kung may upuan doon. Walang upuan doon eh. Tingnan nga natin. Eh, wala pa man. Tingnan nga natin. Walang upuan doon. Bakit kasi hindi nila nalagyan ng upuan? Maganda sana doon may lagyan ng upuan. Oh. May mga ano naman, oh. Di ba?
Magandang upuan dito guys. Ayan oh. Dapat may upuan sana dito oh. Ayan oh, doon ang baon ko. Ayan. See? Ayan. Dito, may ilaw dito guys. Ayan oh. May ilaw dito. Ayan, ilaw nila. Ayan, may ilaw yan na bulaklak na yan oh. Ang laki ng paso niya oh. Ayan. Di ba? Ganda siya. Ayan. Wala pa. Balik tayo. Ayan. Balik tayo sa paborito tong spot. Ayan. Di ba maganda siya?